Yo, what's up? Dito po tayo ng Carcar, Cebu ngayon. Titikman natin yung sinasabi nilang masarap na lechon. Bumiyahe pa kami ng mahigit 3 oras para matikman lang yung lechon dito sa Carcar, Cebu. Sabi daw masarap lechon dito, kaya tikman na lang. <laughs> Saan ba ta?
Hi, guys.
Baka may vlog ka dyan, ha?
Lami man eh. Oh, lami naman.
Lami na siya i-combo sa lechon.
Yan guys, pre-taste.
Diyan muna, kuha muna kayo.
Yeah, maraming salamat po sa inyong pa-birthday at sa pag-blowout nyo sa akin. Ito. <laughs> Goods, no?
Fill out, day. Duha ka ni. Saka isang 1.5.
Dalawa.
45. 345.
Ayun guys, tapos kami kumain. Baba na kami. Babiyahe naman kami. Papunta na naman kami ng proper ng Cebu. Ayun guys, nagkatripan kami. Tataya kami ng lotto ngayon dito sa Cebu. Pag manalo, pilit tayong babalik dito para kubrahin yung panalo natin. <laughs> Yeah. Okay.